So yeah, good morning. So ito na naman, another day ng lakad natin. Welcome to KARNUGO TV. Tayo ay papasok sa office. Gamit natin si Z900, Slugo ang pangalan nito. Slugo at Karnugo. Sabi ng nanay ko, parehong palayo ko daw yun. No? Hindi ko alam kung saan lupalop nila na tutunan yung pangalan na yan. Pero tinignan ko sa Google, wala talaga siyang kapangalan. Siguro pangalan siya ng ano, Encanto. <laughs> Slugo may lumabas. Ang sabi sa Google, taong tamad na mataba ang ibig sabihin. So ito yung ipapa-open pipe kasi hindi ko naman siya ginagamit sa sobrang layong mga biyahe. Pagod. Oh. Liko muna bago tingin. <laughs> Kapag mga 20 years ka nang nagda-drive ng motor eh, alam na. Baba pa lang ng paa, alam na kung saan pupunta. Sa big bike, 2008. Yung unang taon na nag-drive ako ng big bike, nag-umpisa ako sa 400cc, ZB400. Sobrang tulin niya, tsaka ang ganda. Mababa siya, matulin, maganda ang tunog lang dahil sa medyo luma na, grabe ang maintenance. So nakilala karamihan ng mga gumagawa ng mga motor nung time na yon. Halos araw-araw nasa kasa. Pero marami rin akong napuntahan dun sa motor na yon. Yun din ang dahilan kung bakit nakilala ko ang aking Labi Dudes. CB400, CB1 pala, sorry, CB1 400cc, ang nanay ng CBR. So ito, kaya mahirap ang long distance kasi ang lakas ng hangin. Nung sinubukan kong pumunta ng La Union lang at Subic eh, akala mo pumunta ako ng Mindanao. Pagod na pagod ako. <laughs> So yun, good morning mga pap. Biyahe na naman tayo papunta ng opisina. Hindi naman ganun kalayo. So sana wala namang masyadong traffic. Kaya si Slugo ang ginamit ko. Slugo is Z900 kasi mas madali siya isingit. No, kung kasya ang mga Mio, XRM, yan, kasya din ako. So ito na naman, toll gate na naman. Tignan natin kung meron laman. Tapos na rin ang aking brake pad sa likod. Ang aking gulong is siguro mga ano na, mga 60% na. Prone na siya sa butas. Thumbtacks lang at saka bala ng stapler. Mabubutas ang gulong pag manipis na. So, marami na rin tayong experience sa motor. Dahil 2008 pa tayo nagbibig bike. Medyo maluwag-luwag ngayon ah. Hello po. Uy, BMW. My dream. Up. Hello. Ha, Pops.
Shout out mga kuya, mga ate. Aking mga kuya at mga ate sa Fraternal Order of the Philippine Eagle. Shout out sa lahat. Shout out sa aming Region 29 kay Kuya Gob Dennis Chato. Nako, lagpas na pala ako sa gas station. Ganun na naman. Titipirin na naman natin yung 1 bar. Hindi tayo pwedeng umataw na naman. So, itong C900, traction control. Meron siyang 3 driving modes. Ito ginagamit ko lagi, sports, road mode, yung rain. Tapos, bali apat pala, may custom kasi. Pero syempre, hindi naman tayo magmamarunong sa motor. Mas alam ng motor yung kakayanan niya, kaya hindi ko papakialaman yung custom. So, 3 driving modes: rain, sports, at saka road. Ayan na, traffic na. Haba. So ito, nakakalusot. Yan ang advantage ng C900. Maliit. <laughs> Siguro yung mga C650 mga lumabas ngayon, tsaka yung C400. Nako, lalo na. Ayan ang 60 natin pag traffic. <laughs> Ano nga yung kanina? Pagkakaiba ng traction control at saka ng ABS. Si ABS is kapag ka pumreno ka na may buhangin halimbawa or madulas, imbis na pumreno yung gulong, i-release niya para umikot uli. So in that function, hindi ka madudulas, lalo na yung nasa harap, napaka-importante sa harap. Yung ano naman, yung traction control, kapag madulas naman ang daan at bumirit ka, papatayin naman niya yung makina, hindi iikot yung gulong para hindi siya mag-wild, parang ganon. Ayun. So sisingit na lang uli ako, nakakahiya naman. Pero maintindihan nila yon kasi mainit. Lalo na dito. Papaalam po ako. Hello po, singit lang po. Salamat po. Yo. Sana yung iba wag magagalit kapag ka nasingitan ng motor. At saka wala kaming aircon. Salamat po. Kaya yun yung mga maganda sa mga bagong motor ngayon na wala noon. Confident ka mag-drive ng motor. Kaya sa mga bago pa lang nagmamotor, hindi pa nai-experience yung mga pagkakamali sa kalsada, eh naiiwasan na dahil sa mga bagong features na ganon. Tulad ko, nag-start ako magmotor, wala pang kahit anong features. Yung mga motor na dinadala ko noon. Lalo na yung TMX. <laughs> The legendary TMX 125. Napakarami kong semplang. Nung malaman ko ang dahilan ng pagsemplang ko is dahil pala sa preno, yung drum brake. Kasi nga hindi naman agad kumakagat. Or baliktad pala. Pagka napiga mo siya, bigla siyang kakagat ng ano, hindi accurate yung piga ng preno sa ano, sa motion ng motor. Yan ang problema sa mga drum brake. Kasi nung nasubukan ko magkaroon naman ng XRM na 125, hindi na ako masyado sumesemplang. Katangahan na lang minsan pagka sumemplang ako. Oo. Eh, dalawa. Oh. Harley Davidson. Shout. Ay, si hello po. Eh, shout out. Medyo nahirapan siyang sumingit kasi may angkas siya. Hindi pa ako nakakapag-drive ng ganong motor. Shout out kay Boss Dominar. Kawawa naman mga ambulansya. Kawawa mga pasyente. Tulungan natin. Okay. Hindi ako mauna. Nahirapan ako muna. Yan, nakalusot ako. Hop, ya. Tulungan natin ang ano. Yan. Wala, mabagal siya masyado. Medyo luma na yung kanyang van. Pero yung nasa ano, layo na eh. Yung nasa unahan. Hop, maluwag-luwag dito. Diba? Kahit nandito ako sa kanan, nakakalusot ako. Maliit kasi siya. Buti pa dito, pinagbibigyan nila. Yung nando sa likod, ayaw nilang pagbigyan. Ba't kaya? Aha. Wala kasing tunog yung kanina. Ito, ang lakas. <laughs> Hindi ako pwede sumunod sa'yo. At napakainit. Yun, may bakante. Mauna ako.
Oh, yeah. Ayan, nauna na ako. Diba? Kung si KARNUGO ginamit ko nito ay iiyak talaga ako kakasingit. Mababa ang limang side mirror na tatamaan ko. Pucha, baka maubos yung gas ko ah. Sabagay, parang nung nakaraan nagloloko to eh. Nag-full tank na ako tapos di pa rin tumataas. Malalaman natin mamaya. Ayun, medyo maluwag na dito. Ba't kaya traffic doon? Ito siya bottleneck. So, dito na tayo sa Skyway. Takbo natin is 80 lang dapat. Pero si Kuya ang bilis. Dami niyang logo, oh. Kompleto siya ng organization. May Mason, may Eagle, Rotary Club. So yun. Ano kaya magandang topic? Ang hirap din mag-isip ng mga content, kaya nakakabilib ang mga content creator kasi napakalaki ng kanilang mga utak. <laughs> Ang lawak ng kanilang mga pag-iisip. Alam. Siguro ganun talaga pagka medyo busy sa negosyo. Karamihan ng umiikot sa utak eh negosyo. Paano makakabenta, paano makakasurvive, paano didiskarte, sino mga susunod na magiging kliyente, okay ba yung trabaho, kasi marami rin tayong tao. So, yun.
So ayan guys, maraming salamat po sa pakikinig. Don't forget to share, like, and subscribe. Ito po ang inyong KARNUGO TV. Magandang araw po sa inyong lahat.